Ito, pasintabi muna sa mga nanananghalian dahil maselan po ang ating trending story ngayong araw. Usap-usapan kasi online ang reklamo ng isang customer sa natanggap nitong pansit palabok. Paano ba naman maliban sa toppings na itlog, uh, uh, hipon, chicharon, tila yata may add-on pa itong ipis. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Hindi mawawala sa mga handaan at okasyon ng mga Pinoy ang pansit. Mapapansit bihon, pansit kanton, pansit habhab, pansit palabok at kung ano pang luto. Tiyak, busog at saya ang dala. Pero ibahin niyo ang experience ng isang customer na ito. Inireklamo niya kasi sa social media ang biniling pansit palabok sa isang tindahan sa Malabon matapos niyang makita ang isang ipis na nakatoppings at nakasahog sa inorder na pagkain. Ayon sa post ni Aisel, excited pa naman sila nang dumating ang inorder dahil sa nakakatakam na amoy nito. Ngunit halos bumaliktad ang sikmura nila nang buksan umano ang takip ng palabok at tumambad ang insektong inakala niya pa noong una na isang pusit. Paglilinaw nito, wala siyang balak na siraan ang pinagbilhang tindahan. Pero paalala niya raw sa mga nasa food business industry na maging maingat sa paghahanda at paggawa ng mga pagkaing ibinibenta. Sinagot din nito ang komento kung saan sinabing baka sila lang din ang naglagay ng ipis sa palabok. Ipinakita nito ang kuha ng C C T V kung saan hindi pa nila nabubuksan ang pagkain bago matuklasang may ipis pala sa loob. Sinusubukan daw umano ng kanilang panig na kuhanan ng mensahe ang nasabing tindahan, ngunit hindi pa rin daw ito nakikipag-ugnayan. Na-refund na rin ang perang ibinayad nila sa delivery service. At giit ni Aisel, hindi naman refund ang nais nila, kundi paghingi man lang daw ng tawad mula sa inireklamong tindahan. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.